Yan, sa loob ng IKEA ta. Ito, ayan, ang mga presyo ng mga bilihin sa dito sa loob ng IKEA. Ayan, Paskong Pasko na rito.
Paskong Pasko.
Pasko na. Ma- Sa Robinson, ang ganda-ganda.
Ah.
Ay, Robinson, yeah, Robinson Ortigas.
Oo.
Andun kami nung...
Mm.
Ayan, ang ganda oh. May mga Christmas tree na.
Mm.
Doon nagtatrabaho ang ano ko sa West Avenue, Quezon City.
Sino? Ah, doon.
May law firm.
Sabado ngayon na. Hindi siya
Sa law firm?
Mamayang gabi pa.
Mamaya gabi.
Sa law firm? Ah.
Driver.
Ah, okay pa.
Driver ni attorney.
Ah. Si, si.
Attorney Lucenario.
Ah, kasi kailangan namin attorney. Kaso lang mayroon na kami. Yung sa ano kasi kaso ng anak ko. Ayan, Pasko na.
Pero ngayon, saan ka na uwi?
Sa Blumentritt.
Ah, Blumentritt.
Oo.
Oh. Eh, sige, meet tayo. Minsan, nagsisimba akong Quiapo eh.
Ah, malapit lang ako doon.
Oo, malapit ka lang din. Anong name mo sa ano?
Malapit lang.
Sa B.
B eight B. F B Rose Magsael. Rose Magsael.
Rose Magsa. Wala akong ano load kasi.
Hindi, hindi ko rin, ano, hindi ko rin akalain na magkita kami ni Tina eh.
Oo nga.
Pero ano, tawag dito? Pas
Saka yung mga faucet dito, yung mga pang shower ba, yung mga pang ano.
ay, itanong natin sa ano. Sa
Parang magulo dito, ano maganda talaga sa ano.
Oo,
Nagulo, hindi nila, eh, hindi, hindi organize.
hindi, hindi tulad sa Dubai na yeah.
Oo, hindi organize. Hindi, ma, hindi maganda pag-organize nila. Dito yun yung mga seksyon ng mga faucet. Dito banda, hindi na maglayo.
Araw yan sinusundan eh.